Mga kamangha-manghang katotohanan tungkol sa mga artista na maaring hindi mo pa alam. Sa mundo ng showbiz sa Pilipinas, maraming hindi pa nabubunyag na mga kwento. Isa na rito si Nora Aunor, na bago pa man maging superstar, ay nagtinda ng tubig sa riles ng tren. Hindi rin alam ng marami na si Jericho Rosales ay nagsimula bilang isang service crew sa isang fast food chain. Kakaiba rin ang talento ni Michael V sa paggaya ng mga boses na natuklasan niya habang gumagawa ng voiceovers. Si Sarah Geronimo, bago pa man maging popstar princess, ay sumali sa mahigit 30 singing contests. Si Manny Pacquiao, bukod sa pagiging world-class boxer, ay nakapag-record din ng ilang mga kanta. At si Anne Curtis, bukod sa kanyang acting at hosting career, ay nagkaroon din ng isang successful na concert tour. Ang mga kwentong ito ay nagpapatunay na ang bawat bituin sa langit ng showbiz ay may kanya-kanyang nakakamanghang simula.